So, may mga araw na so may mga araw na hindi ko alam kung anong gagawin ko sa sarili ko. Parang nasanay na ako sa pace na kagimbal-gimbal.
Ano yung mga naka-season break na shows?
Mm.
Ah, ay, ano, yung season break, teka. Goodwill on Net twenty-five, um, and TikToks, and tatlo pala.
Ah, yung sa net.
And, uh, TikToks, Goodwill, and Face-to-Face.
Ah, ah, oo, face to face.
Di ba? Kasi ang style nila ngayon, nagre-replay sila eh, di ba? While waiting on. Iba na talaga ang style ngayon. Ang season breaks nila medyo as long as they <laughs> can make it make it profitable, I suppose.
Mm.
Mm.
Oo. Hindi tulad dati, you can't really be on season break for very long.
Mm.
Kasi yung ratings, di ba? Yung ratings war dati. Ngayon, parang medyo mas relax na ang ang ratings war.
Mga network. Mm.
Because people don't, because first of all, the audience of T V is now dispersed. So they know, they don't really, many of them don't really watch real time on television.
Yes, correct.
Right? So, parang even for management, it's still okay for them to, because many have not watched this episode, this episode, so okay lang sa kanila mag-replay. Tapos meron pang component na, ay! Sa'yo pala to!
Ay, <laughs> kanino?
Sabi ko, sa'yo ba to?
<laughs> Kay Jerry.
Sorry. Sabi ko, ano ba nangyari?
<laughs> Buti wala kang nakita.
Akala ko, sabi ko, bakit ko, y-
<laughs>
Maraming scandal dyan.
hindi, sabi ko, bakit ko ba nire-record ang sarili ko?
Buti wala kang nakita medyo scandalous.
Napindot.
Eto yung sa'yo.
Hmm.
<laughs>
Ah,
Loka siya, Jerry. Sino
Pero ma mas maganda yung mas maganda yung ngayon, yung gano'n, yung
Anong going pa rin?
Mm.
parang hindi kin hindi nanonood ng real time. Kumbaga kung kailan mo gustong mapanood.
All network owners will tell you no.
Ah, oo.
But for our talents,
Yes.
there are a lot more platforms.
Mhm.
There are a lot more platforms. So, so I discovered that kasi I was a corporate talent for all my career, no, twenty-five years.
Mm.
Biglang nagkasabay yung closure ng A B S C B N and pandemic.
Pandemic, yeah.
Mm.
Nagbago lahat. Talaga nagbago lahat. Kaya tama yung sinasabi ng this great thinker that I was watching on C N N. I think he was being interviewed. He's Indian. Sabi sa kanya, ah, tanong sa kanya ng anchor, what is the one single best thing you can teach your children?
Mhm.
So akala ko, Peace on earth, di ba? Yung mga Miss Universe answer, <laughs> mga...
<laughs> Miss Universe answers, yeah.
No, he says the most important thing you can teach your child is adapting to change.
Correct.
Because change is the only constant.
Constant.
And this kind of change is like a kind of three sixty. Parang talagang tumaob ang industriya, no?
Mm, bumaliktad.
At kung hindi ka marunong mag-adapt sa change, diyan ka na talaga maiiwan, kundi mamamatay. I mean, figuratively <laughs> and literally, di ba? So, as soon as that happened, mabuti na lang ano ako.
Ayun, kailan ka nag-start mag-adapt? Anong ah, mm.
Immediately. Hindi pa nga masabi sa akin ng A B S C B N noon, napapakawalan na nila ako, nag-iisip na ako ng next step ko.
Ah, ayun na meron ng
Mabuti na lang. Ganon yung training ko.
Mm, mm.
Survival mode ako parati. Eh kasi I was an executive producer for A B S for so long.
Mm.
You know, fighting that ratings war for twenty-five years. Because I was also E P, remember? Hindi lang ako talent eh.
Mm.
So because of that training, parang battle ready parati. Sabi ko, viable ang Rated K. It, finacebook ako. It didn't skip a beat. Naka-Facebook ka agad. Naka-Facebook ka agad. Ang mga interview ko, FaceTime. Nakakuha ako ng isang sponsor lang to pay people. So may skeletal force ako ng apat. Pupunta sila sa condo ko, doon kami magsushoot. May mga drone-drone pa kami, et cetera. So, and then soon after, just about two months, I was picked up already by Bright Light. Albee Benitez.
Mm, mm.
Oo. So, so he put me on uh, T V five. T V five. So, yun. Ano na siya kagad. Tapos, nag, ano pa, nag, um, simulcast with A B S C B N. Kasi malikot din na negosyante si Albee eh, si Boss Albee. So, he was able to negotiate that. So, parang hindi nawala yung Rated K, Rated Korina. It became Rated Korina because when they let me go, um, nagpapaalam na ako ng maayos syempre sa A B S C B N.
<unintelligible>
And then one good, one of the best advices that I received from, uh, Boss Carlo Katigbak at that time, Korina, you have to own your show.
Mm.
Sabi ko, own it.
Because oh, yes.
So I, I registered it in the S E C, et cetera. So I owned it. So I became line production.
Kasi brand mo yun, eh, yung name mo, eh, yun na yun.
Oo, oo. Which made it better for business, for me. So parang importante yun for a talent na you're able to like, um, tweak it to your advantage. So ngayon, when, so now, Rated Korina, even the jingle, sa akin lahat yan. So I can, so I can ano, determine content.
Mm.
Oo, I can determine content and I can sell my content.
Mm.
Which makes it a lot more lucrative for the producer. Uy, ang pasweldo ko parang ano ah, rates ng A B S C B N nung heyday niya ah. Kasi gusto ko naman ng tao, syempre.
Ilan ang tao?
Ang dami, nag-party kami, anim ang show ko eh. Nag-party ako, sabi ko, ay, ganito pala ang feeling ni Deo Endrinal.
So, sa anim na shows, iba-iba rin ang team?
<laughs>
For every show, iba-ibang st- ano?
Ha? Ang dami.
Iba-ibang staff yon for every show.
Oo, for each
Oo.
Ah, okey. Ang dami nga.
show.
Nakakaloka, nakakasira ng ulo. Kaya time management, kasi pag producer ka, kahit magagaling ang mga tao mo, ang dami nilang tanong. Ang dami nilang tanong, paan, anong uulamin? <laughs> Anong uulamin? Saan itatago yung silya? O may gasgas yung mesa?
Hmm.
Pababarnisan ba natin? Sabi ko, talaga ba? So, six sets of people are like texting me these mundane questions every day.
Dapat siguro may prod manager ka para siya
Iba pa yung, iba pa yung ano.
Iba pa yung as producer ka, 'di ba?
na yung sasagot sa gano'n.
Ay, iba. Iba pag binabantay mo talaga, lalo na ngayon, oh, syempre, ang daming bud, ang daming platform.
Oo.
Hmm.
Pero lahat yan, nagbabaan lahat ng budget yan. O, so kailangan ang budget binabantayan mo. And nobody will
Hmm.
Mother Lily.
care as much for the budget as the producer.
<laughs> Mother Lily ka na ngayon.
Ay, hindi. Hin- um, hi, mother.
Bantay ang budget.
<laughs> Oy, humihingi ako ng ano, ad-
Eh, generous producer ka daw, eh, sabi nila Bayani din.
Oo, ano, oo naman.
Oo.
Hindi ko naman kasi, ano na naman yun eh, hindi naman ako nagpapayaman. Pinamimigay ko din yung kinikita ko. <laughs> O, choke. Ano ka dyan, ha?
Pero mas malaki ba yung kita mo ngayon, Miss
Witness ka dyan.
Ayan.
Corinne, kesa nung nasa T V ka?
Oo. Uh, ito po yung mga kailangan nating bilhin. White shirt for Bayani at Bayani. Sabi ko, talaga ba? Bibili pa tayo ng white shirt? Wala ba siyang white shirt na pwede niyang suotin? Pwede na lang kung tatapunan mo ng pintura yan. Eh, pwede naman siguro tayo manghiram. Hihiram ako dito kay Mar.
<laughs>
Oo, o kailangan daw magmukhang donya ni Meg Imperial. So, magrerenta ng gown. Ang mahal. Gamitin ito, ang dami ko dito. May Gucci ako dito. Meron ako kung ano-ano pagamit nyo. Huwag nyo sisirain, babayaran nyo yan.
Hmm.
So, yung mga, yung mga alahas, ang dami kong fake dyan. O, ayan. So, alam mo yung ganon, as long as it's well organized, pwede ka makatipid eh. So, tinatanong ko si Maricel Laxa, tinatanong ko si Rosel, tinatanong ko si Enrico.
Mm.
Am I unreasonable? Am I being bruha? Or talagang ganun dapat? Korina, ganun dapat. Sobrang bait mo nga.
Hmm.
So, Ah, yeah, so nililibre ko pa sila, pinapakain ko pa sila sa labas, gano'n.
Yes, tas ang mga meeting daw, ang sosyal daw ng meeting plus food, pati
Oo, kinikwento ni Bayani.
Oo.
sa taping nila. Tas may hatid sundo pa daw 'pag location.
Mm.
Huwag mo sabihin si Bayani lang yun.
Ah. <laughs>
<laughs> Hindi kasi, ninegotiate ni Yani. Binabaan niya yung rate niya sa akin, pero kung
Hmm. <chuckles>
Pero may
pwede daw hatid sundo. O di syempre, oo naman ako.
Hmm, oo, oo.
Season break lang yun.
Ayun.
Di ba finale na yung season yung Dugtong, tapos na?
Pero yung sa T V five, season break yun, mga kailan ang...
Soon.
Finale na?
We're already planning.
Season break tapos pagbalik parang reboot.
Oo, na-aksidente lang yung E P ko eh.
Ibang ano na cast.
Oo, kaya dapat next week taping na kami.
Sila pa rin pero ibang storya. Ah, oo.
Mm.
So,
So, kumusta naman yung pag-host nung talagang mga nag oo,
face to face. Ah, yung ib-, alin, yung iba-iba o face to face?
Na-enjoy mo ba yun?
face to face? Kasi parang ang daming
Yun muna sa face to face, na-enjoy mo?
Naku, ang dami nagsabi sa akin, bakit mo tatanggapin yan? Parang ang referee sa mga nag-aaway sa barangay.
Correct.
So, ang dami nagtatanong sa akin noon, right? I think I said this in the press con when we were starting that show. I said, napaisip tuloy ako, Korina, yung brand mo, ano ka ba? Alagaan mo naman yung brand mo. Kung ano ba yung brand ko? Eh, mula sa pinakasosyal hanggang sa pinaka na sa barabarangay, ginagawa ko naman, di ba?
Oo.
Mm.
Tapos sabi ko, saan ba ako galing? Di ba galing ako dun sa Hoy Gising? Galing ako sa... Meron pa nga kami dati si...
Meron kang isang show, oo, na sinasabi mo.
Di ba, kayo ang humatol.
Oo, kayo.
Si Charo ang producer. Sa barangay talaga kami.
Mm.
Talaga doon sila nag-aaway tungkol sa aso, tungkol sa... Ano, ah, manok, no? Pinag-aawayan nila doon. Eh doon naman ako galing A M radio. Sabi ko, well, this is my brand. This is really my brand. In fact, um, Bilyonaryo Channel wants me to do a show interviewing. Mamroblema ako kasi hindi naman ako masyadong sanay doon sa mga mayayaman. Dito ako talaga sa ano, dito talaga ako sa mga nagsasabunutan dahil lang sa six hundred pesos. Di ba? Kaya abonado ako dyan eh. No, really. Abonado ako. six hundred pesos lang, magsasab-, hindi na kayo mag-uusap habang buhay.
So, binibigyan mo na lang?
Talaga ba?
Ah.
Ako nang bahala doon.
So, ganun mo sino-solve yung problem.
Oo, may mga gano'n.
Ah, paano ko sinusolve?
<chuckles> Gano'n.
Hindi lang ganon, hindi naman sa nangungunsinte.
Ah, hmm.
Kaya lang, alam mo yung dahil lang sa six hundred pesos, hindi sila makamove on. Hindi sila makamove on. Hindi, ayaw bumukas ng swerte sa buhay nila dahil sa six hundred pesos. Eh di, abonohan ko na, pero may sermon. May sermon. At saka chinecheck talaga namin, pag kayo nag-away ulit, babawiin ko yung anim na raan ko, ha? <laughs> Mga ganyan.
So alin yung mas nai